So yun guys. Pangalawa na. Pangalawa to, no? Pangalawa na to ni Nigel. Pangalawang padawi na niya. Yan, mag-aarya pa si John Ron.
Hindi ka kahuli, hindi ka makakahuli pag ganyan lagi mo yung ano mo. Ah, hindi mo malagaan pasol mo eh. Lagi ka nakakablang, busy ka lagi dyan. Diba? Nakakahapon ka.
Nakahanda na yung akin. Iano ko na lang.
Ha?
Nakahanda na.
Kaya doon?
Ay, buhay na dyan. Buhay. Patay. Ay, patay di ka dagan. Tapos ang nila siya kay mga dagan.
Tagadang, darama. Mahal nga tagtagin sa Jesus.
Wala itong paadaw mga problema.
Patay na pusit ang pain guys. Ni Nigel. Patay na pusit.
Ah, pamangkin ko. Nakahuli. Yeah. Ibong, okay.
Yun na. Nigel. Okay, dalawa na ang huli guys. Kaya na ulit. May sampa na isda. Ayun guys, mag-area rin tayo.